Good morning. Dito tayo sa Kabala, bundok-bundukin sa Nasugbu, Batangas. Yan yung paligid sa ila. Kung sa Bisaya pa, mao na ni ang kalasangan. Oh. Daghay ano dito. Kung sa Bisaya, daghay mananap nga di ka makita sa ubos. Kung nila pa wild animal sa English. Kaso wala, hindi natin makikita kasi nandun sa pinakababa pa. Tayo sa may swimming pool. Ito tayo sa swimming pool. <clears throat> Na, layo na nga narating.
Kamungga dyan naman ka. Ano na to? No?
Ah, hinanap ko nga yung kakambal ko, eh, hindi nagpapakita eh.
<laughs> Leche. Nagtago pa, inaantok.
Oo, puyat kagabi sa kantahan.
Maganda buhay po.
Diba, good morning.
Ayan, ano, nag-vlog na yung isa, oh.
May sariling mundo itong mga to eh.
Magandang buhay po sa inyo.
Tayan nyo sa YouTube ko bukas.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ito maganda.
Magbong pa di ay.
Pangit kasi itong ano ko, selfie.
Ah, pangit.
<laughs> Crisaldo Bulacan po. Vlog.
Crisaldo Bulacan.
Live ba yan?
<laughs> Wala, walang signal eh.
Video lang.
Mamaya ako na i-post to pag uwi. Malamig. Tama nito pag tanghali. Helipad. Diyan oh, helipad, helicopter.
Ha?
Ito, dan. Pag may helicopter, dyan, dadapo.
Hindi nga.
Oo nga. Oh, malawak na eh, malapad.
Umikot na gadyo ka.
Umikot niya ako hanggang doon sa baba.
Kaya lang pala to eh. No?
<laughs> Nakababa na nga ako doon sa ano, maraming baboy oh doon. <laughs> Kala ko nga baboy ramo eh. Si Kuya, oh, naglilinis oh, swimming pool. Nasugbu, Batangas, Batikan Family. Ayun yung anak ko. Lamig na lamig.
Oh guys, ang sarap maligo, malamig. Ang linis, ang liwanag.
Kaya nagsalubong na naman kami.
Oh guys, isang vlogger oh. Si Crisaldo Bulacan, made in Philippines, Inopacan, Leyte. Bye-bye. Coffee time. Haha, naglaro ang walang kalaro.